Yan, ma-update-update lang tayo mga kapatid sa mga kaganapan sa bansang Pilipinas mga kapatid. Ha? Imee Marcos, binanatan si Romualdez about sa akap-akap mga kapatid na pachamba-chamba lang. At uh, maaari minsan mga kapatid na hindi makakuha ang ating uh, mga kababayan at ginagawa nilang uh, kawawa ang mga tao papila-pila sa akap, o akap ng bigas, o, sa bansang Pilipinas, nagdarahop. Ba? Bakit hindi ninyo gawin yung ginagawa ni Tatay Digong na pamurahin ang bigas? Ah, kagaya ng passport namin na twenty, uh, ten years, di ba? Build, build, build. At saka ah, libre ang tuition sa public school, mura ang uh, bilihin, o para na rin kayong nagbibigay uh, ng akap. Mm. Pero uh, hindi pinipili. Bagkus mayroon pa rin si Tatay Digong na ayuda at a certain poor among the poor. Kasi hindi niya tinanggal yung ano ni ni ano, di ba, yung four piece. Hindi niya tinanggal yung four piece na yun. Oo, ni ni ano ni Gloria. Yun ang katotohanan mga kapatid. Kaya magising na tayo. Vote straight tayo P D P mga kapatid. Oo, eh si Imee, alis ka muna Imee para iboto ka. O, para iboto ka sa mga D D S. Kasi kulang pa nga naman ang talaga ang Lucky nine pa lang nandun. Gusto namin Lucky eleven. Sapagkat ang Lucky eleven ay ito'y nakasulat mga kapatid uh, sa Biblia. Marcos eleven verse twenty-four, if you have a faith, a small faith, he, he can move the mountain. Uh, he can command uh, to move the mountain into this water of sea. Uh, mga kapatid. So therefore, uh, Lucky eleven tayo dapat mga kapatid, Senator. Yan si Pacquiao, Imee, okay pa yan. Uh, basta alis lang sila dyan sa mga buhaya. Mahawaan kasi kayo eh. Bulok na kamatis na nandyan. Si Tulfo wala na yung pag-asa. Uh, pero kung patuloy, patuloy kayong nandyan dyan, ay mabubulok kayong kamatis dyan. Walang buboto sa inyo. Back to Duterte, sapagkat maganda po ang ginawa ni Duterte sa bansang Pilipinas. Ipatuloy ang build, build, build. Oh, hindi niyo minention dyan, ipatuloy ang build, build, build. Kasi takot kayo. Nagaganda ang Pilipinas. Oh, takot ang mga oligarko, nagaganda ang Pilipinas. Kasi magkakaroon ng pantay-pantay ang buhay. Walang mahirap, walang mayaman, kagaya ng, kagaya ng Saudi. Uh, walang mahirap, uh, walang mayaman. Halos lahat nakakain ng sapat sa mesa. Uh, uh, bihira lang naman dito manlilimos. Sa atin, grabe, halos manlilimos na. Oo. Mambubudol na lang yung mga ano natin sa mga O F W.
Para makakain lang. Uh, kaya mga kapatid, vote wisely. Vote straight tayo. Uh, muna. Mega mega love shoutout sa ating mga kapatid, kapatid dyan na mga D D S Clan. Oo, shoutout sa inyo dyan mga kapatid. Oo nga mga kapatid, tayo po ay magbibigay mga kapatid ng uh, reaction doon sa sinasabi ni Imee Marcos. Oh. Totoo nga naman mga kapatid na binabanatan niya si Romualdez. Oo, pero hindi pa rin siya natin iboto sapagkat nandoon pa rin siya sa mga buhaya. Oo. Yan, magdesisyon kayo, Imee, um, Bachmann, kung ta- saan talaga kayo. Dapat alis kayo dyan. Kasi kulang po ang aming iboboto doon sa Senado kay Tatay Digong. Oo. Kaya nga, bakante yan kasi para sa mga mabuting tao. Oo, oo, oo. Siguro, Imee, ito ng pagkakataon. Ibulgar mo na. Ibulgar mo na ang, ang blanco kung sino ang pumirma na yan. At alam mo yan. Alam mo yan. Sino nag-fill up? two hundred fourteen billion lang naman ang na-accumulate lahat dyan. Ang pumirma. Ha, ha, ano? Maganda namang hangarin ni Manny Pacquiao. Pero hindi ka rin boto namin kung nandyan ka pa rin sa buhaya. Wala. Wala. Vote Straight pa rin kami. P D P. Oo. Oo. Mga kapatid, no? Talagang nagpataasan sila ng ihi at ito naman si Imee, binanatan si Buayang Romualdez. Bye-bye mga kapatid. Yun to my channel. Don't forget to subscribe. Hit notification bell mga kapatid. At para makapanood kayo at makinig kayo ng ating live streaming. Bye-bye! Ako po, si Rey Cab ng inyong Rey Cab Vlog, Didi's Vlogger na small but very bye. Bye-bye. God bless. Chang.